Okay, pero dito sa Quezon, Palawan, yan, nakikita naman natin mga ka-Onyx, no? Naglulupak pa. So meron pa palang nilupak ito. Ito ang isa sa mga pinakamasarap na pagkain, ano, nung maliliit pa kami mga bata. Kahit naman ngayon, ano. So pinagmamalaki ni Sir Adel, ano, itong kanyang super longkong na lansones.
Ah, ano ito, propagated, apat ang puno, isang sa isang taas.
Yun, apat ang puno nga, oh.
Apat ang puno.
Kita nyo ba yan? O, apat nga naman, oh. Oh. Boldot daw ang tawag dito, ano. So dito lang yan nakita, no, dito sa mga lupa dito. Ayan, no, nakita niyo, biyak-biyak. Ang dami mga shells dito.
Hmm, sariwa pa oh.
Yun, sariwa pa nga. Pwede pang kainin yan?
Pwede pa ito. Hmm.
Sige nga, sample. Oh.
Hmm? Hmm.
Uy.
Fresh na fresh yung tubig, sir.
Ah, fre- anong lasa?
Tubig.
Tubig, ang sarap. Ah.
Hmm. Hmm.
Kinain pa nga, naku po, Diyos ko.
Hmm.
Wow! Papakilala ko lang sa inyo mga ka-Onyx na yung kakambal ko. Meron pala akong kakambal dito sa Quezon. Ngayon ko lang nalaman. <laughs> Pakita natin. Sir, Sir Clyde, pakita na natin kung bakit tayo magkakambal. Yeah! <laughs> Kakambal ko! Ayun mga ka-Onyx, bumigay yung ating sahig. Bumigay yung sahig ng kawayan natin. No? Sobrang bigat natin dito.
Buti nakababa ka.
Mabuti na.
Kuya, dali mo doon sa baba. Mabuti nandiyan ka na, kuya.
Mabuti, andito na tayo. Tinolang manok.
Sinigang, tinola.
Tinolang manok. Native.
Native. Yan. So, meron kaagad tayong buko na pang-inom, no? Pagdating na pagdating pa lang natin, naghanda na agad, no?
Sarap ng buhay sa bukid.
Sarap, sarap daw ng buhay sa bukid, oh. Sabi nila, kuya, ayan pa. So, yung buko po, dyan lang kinuha, no? Marami silang bukahan dito. Yan. Ito yung farm, no? Okay? Good morning and good vibes mga ka-Onyx. Narito tayo ngayon sa farm, organic farm. Kahapon tapos na tayo sa ating uh, internal uh, standard at saka manual of operations audit, no, ng ating mga kasamahan. At ngayon mag-audit naman tayo ng kanilang inspection sa isang organic farm. So i-audit din yun. Kaya nandito tayo ngayon sa organic farm, no. Makikita natin yung palibot natin. Ayan. So makita nyo, no? Meron tayong mga buko agad doon. Marami din mga nag-iihaw ng mga pagkain na papakita natin sa inyo mamaya.
Ano ito, mga singkwenta piraso ito. Kalaw, ina, sinuwag kasi ng kalabaw.
Okay. So pinagmamalaki ni Sir Adel, no, itong kanyang super longkong na lansones.
Ah, ano ito, propagated, apat ang puno, isang sa isang taas.
Yun, apat ang puno nga, oh.
Apat ang puno.
Kita nyo ba yan? O, apat nga naman, oh. Oh.
Ayos.
Ang age ang, ang ano, ang edad niya is nasa six years na ngayon, pwede yan pabungahin.
So mamumunga na siya.
Mamunga na siya.
So super longkong daw mga ka-Onyx. First time natin na napakinggan yun, ano. Ang nakikita lang natin, naririnig lang natin at nakikita yung longkong lang. Ito super longkong. Ibig sabihin mas mas maganda yung kanyang uh, variety kumpara doon sa longkong na lansones. Napakagandang lansones ito, no? Sana matikman natin.
<laughs> Pag magmabunga na ano mga, kasi ang bago mapitas ito, five months bago galing pagbulaklak.
No? Yan. Siya po yung may-ari ng farm na to. So yung pupuntahan natin mamaya paikot, si Sir Adel ang may-ari ng farm na to. So ngayon daw ay umaatake rin talagang El Nino rito sa kanilang lugar. Kaya halos walang naitanim si Sir Adel, ano? Ano ba yung mga tinanim mo, sir, na
Pakwan, tapos mayroon ako nag-trial ako ng repolyo, wala, patay.
patay?
<laughs> Tapos yung carrots, wala, ano rin. Meron ako nabuhay lang, ano, yung sibuyas. Ayaw ko, ito yung sibuyas namin, no, tinitra-trial test namin sibuyas eh.
Pero halos lahat ng tinanim ninyo,
Uh, ito lang ang nag-successful, okra lang.
walang namatay lahat dahil walang tubig.
Oh, wala tubig.
Yun.
Hirap ang tubig.
Hirap ang tubig dito mga ka-Onyx ngayon, ano?
Oh. Mm, ano yung ano namin, tinisting namin, no, parang ano, yung
Pero may sibuyas siya, ito nabuhay, testing lang. Pero hindi pa naman siya namumunga, no? Matagal-tagal pa to, siguro mga three months pa, two months.
mga two, two months pa ito.
Mga two months yan.
Yan ang nabuhay o tingnan mo, <laughs> hindi, hindi magandang pagkaano.
Okay. So yan yung situation din dito sa Quezon, uh, Palawan. Medyo sobra din ang init, wala nang tubig, tuyo na mga ilog, kaya ang dami nilang tinanim pero walang nabuhay. So sayang, ano, kawawa naman yung ating mga organic farmers. Actually, mga organic farmers na mga kasama natin. So hinihintay lang natin isa pa natin kasama bago mag-start yung kanilang uh, inspection. Dahil uh, wala pa, kaya hinihintay lang natin. So nag-ikot muna tayo, inikot tayo ni Sir Adel dito sa kanyang farm. So mamaya mag-iikot pa tayo kasama iba natin mga kasama pagdating nung uh, hinihintay natin yung kanilang chairman ng kanilang uh, association, ang P O F A, Palawan Organic Farmers Association.
Ko lang kay mama kung ihawin ba yun.
Ihawin din lang yan, yung surahan, iniihaw lang yan.
Anong isda yan ate?
Oh, ihaw lang. Hindi ko po alam.
Anong isda yan pa? Talakte.
Lipte.
Lipti.
Lipti. Laki. Kanin po yan.
Uh, parang manok po.
Ano po?
Buksan mo nga na.
Ah, manok.
Ito yan, manok.
Sinigang.
Tinolang manok.
Tinolang manok.
Tinola.
Ah, tinolang manok.
Native.
Native na tinola.
Opo.
Yan. May niluluto pa ulit na inihaw na isda.
Hindi nang galing sa China, sir, yung ano, yung malaki.
Anong isda naman yan, kuya?
Ito po, surahan po.
Surahan? Yun.
Ito ano bang isda ito maliliit na to?
Yun.
Hindi ko alam. Hindi ko alam. <laughs> Hindi ako pamilyar sa mga isda dito.
Ha, alam na alam, ano. Nalagyan na rin ng papaya yung
Paano? Taga Laguna ka.
Paya. Ito mga, ito mo.
tinolang manok.
Ito may tinola. May tinola, yun na.
Ayun na.
Ay,
Ay.
Hindi talaga marunong nito ah.
Wow. Sarap ng buko, no?
Sarap nito. Hello guys, tuturo ko kayo paano kumain ng buko. Alam nyo ba ang buko na isa ito sa pinaka matinding gamot sa rayuma? Tama ba ako?
Yan.
Gamot sa rayuma?
Ay, ito pa.
<laughs>
So, yung straw namin, ano, yung kawayan yung straw.
Mm.
Ay, kuya, hindi muna.
Indigenous straw from
Yeah. <laughs> Ito naman pa.
Buho yan, buho.
buho.
Buho, no?
Mm, from buho.
Organic na organic yung straw namin, ano?
Organic na organic ang straw.
Ano sa tingin mo ba, Rose Ann?
Mm.
<laughs>
Organic daw. Sa straw pa lang, organic na.
So, straw pala, organic na organic. <laughs> Buko tayo.
Sa straw pa lang, organic na organic na eh.
So, organic pati yung straw natin dito, no? Tsaka yung buko.
Makikita tayo dun sa
Saging na ginataan, hello.
Mm.
Madami ka daw, sir, viewers. Alam
Maraming viewers ito.
Oo, talaga. <laughs> Wala naman
Huwag ako, sir.
Make organic.
nanonood nito.
Subscribe. Make.
Mada, madami.
Ay, si sir talaga. Kuhang-kuha eh. Kain ng buko. Kain ng buko. Ganito po ang buhay namin sa bukid. Pag may bisita, buko at saging lang po.
May mga variety.
Yeah. Okay.
Yung talagang tunay na saba, yung kardaba.
So, buko muna tayo. Tapos na tayo, mga isang piraso na tayo ng buko. So, yung mga kasama naman natin yung nagmimerienda. No? Habang yun, may nagluluto pa rin doon ng minatamis na saging. Wow! Yun naman, buhay bukid talaga, no? Buhay bukid tayo rito sa organic farm ni Sir Adel.
Grabe.
Ito mas malaki pa yung ganito, yung
Grabe.
So, ayan. So, andito tayo sa farm pa rin, no, ni Tatay Adel. So, nakita natin yung mga baboy. Ang lalaki, grabe. Papakilala ko lang sa inyo mga ka-Onyx na yung kakambal ko. Meron pala akong kakambal dito sa Quezon. Ngayon ko lang nalaman. <laughs> Pakita natin. Sir, Sir Clyde, pakita na natin kung bakit tayo magkakambal.
Hello po. Yeah, yan.
Yeah! <laughs> Kakambal ko!
Yung pala yun. <laughs>
Pero nyo, dito lang kami nagkita sa Quezon.
Oh.
Talaga naman. So, Sir, si Sir Clyde po, no, anak siya ni Tatay Adel.
Hello po.
Yan, kanila itong organic farm dito.
Salamat po sa pagbisita.
Yan, mga ka-Onyx.
Sige po.
Yan, okay.
Oo.
Saging from Palawan, Malatgao.
Yun.
Oh, yummy.
With Biko.
Para makalimutan mo ang biyanan mo.
Sarap sarap.
Hmm.
Wala asawa ha. Okay lang biyanan.
Alam ko gud na rin niya kay
Lagyan mo nga, may malagkit eh.
Yan. Okay.
So, ang tawag rito mga ka-Onyx ay nilupak, ano?
Ah, opo.
So, nilupak siya, no, na meron siyang hahaluan. Yung saging muna na saba, uh, nilupak nila na binayo, tapos hahaluan siya ngayon ng, uh, ang tawag po dyan, asukal na may nyog, no?
Nyog.
Yung kinudkod na nyog, yan.
Opo.
Tapos, oo, hahaluin ulit.
Para dumulas yun siya.
Yan, okay. Dito lang yan, ano, mga ka-Onyx, sa isang farm na pinuntahan natin ngayon habang ah, hinihintay natin yung iba natin mga kasama. Umikot tayo ito sa farm, nakita natin si tatay at si nanay, no? Na naglulupak sila. Meron pa palang ganito ngayon sa panahon ngayon. Alam ko, maliit na bata pa lang ako nung meron akong huling nakita na naglulupak ng ganito sa, sa probinsya ng aking lola sa Antique. Pero dito sa Quezon, Palawan, yan, nakikita naman natin mga ka-Onyx, no? Naglulupak pa. So, meron pa palang nilupak ito. Ito ang isa sa mga pinakamasarap na pagkain, ano?
Dagdag.
Nung maliliit pa kami mga bata. Kahit naman ngayon, ano? Wow! Okay. Mamaya, sa tingin ko, matitikman natin ito mga ka-Onyx. Patitikman tayo ni, ni kuya at ni ate ng nilupak na to. Wow! Ito pa, oh, idadagdag pa yata nila tong saging na to. Yan. Ano na, idadagdag pa po ito, no?
Kutsara,
Yan.
Yan mo lang.
Idadagdag pa nga.
Ito lang, ito lang ah.
Okay. Sarap nito. Buhay probinsya dito sa Quezon, Palawan.
Oh, alam mo yan?
Sir, sana tinaawa nga niya, sir.
Kilala niyo?
Yan. Hindi talaga ako mapakali mga ka-Onyx, no? Meron talagang bihirang-bihira. Ngayon lang ulit ako nakakita. Maliit na bata pa ako. Yung nilupak na to. Meron pa rin pala talaga dito sa Quezon, Palawan. Ayan. So malapit na.
Ah, titikman nyo ito mamaya.
So mamaya matitikman na natin yan, sabi ni ate. No? Malapit na. Konti na lang, no? Matitikman na natin. Actually, pwede na natin patikman sa atin yan ni Kuya eh. Pwede ba, Kuya?
Pwede na.
Yan, pinatikim na sa atin ni Kuya. Oh. Tikman na natin.
Tingnan kung tama na yung tamis.
Wow!
Pwede na siya? Ilagay na dito.
Wala pa ano nang, may inyog pa.
Wow!
Kailan mawawala inyog.
Wow! Ang sarap! Ang sarap! Ang sarap na eh. Lalo na pag naihalo pa ng konti.
Hmm.
Konti pa. Pero masarap na, no? Hindi pa siya talagang naihalo, hindi pa siya talagang uh, nabayo ng gusto.
Pag nawala na yung, hindi pa na-mix na.
Pero ang sarap na, grabe, naalala ko, no? Nung maliit pa ako. Dito lang pala ulit tayo sa Quezon, Palawan, makakatikim ng nilupak na saba ng saging.
Pag nawala yung nyog niyan, ma'am, pwede na ihango. Sige yan.
Mmm.
Balik-balik rin mo.
Yan daw mga manggagawa.
Kape.
Wow! Ready na ang ating organic nilupak na saba.
Mm-mm.
Eto pa, meron pang biko sila nanay, ano?
Plus ito.
Wow! Talaga namang probinsyang probinsya tayo rito, no? Sa Quezon, Palawan. Maya-maya lang, no? Lalantakan na yan ng ating grupo. Ano pangalan niya, Nay?
Biko.
Yon, Biko.
Ayusin natin lang.
Ayos.
Kayong dalawa dyan.
Ayun mga ka-Onyx, bumigay yung ating sahig. Bumigay yung sahig ng kawayan natin, no? Sobrang bigat natin dito.
Bumigay. Buti nakababa ka.
Mabuti na.
Kuya, dali mo doon sa baba. Mabuti nandiyan ka na, kuya.
Mabuti, andito na tayo.
<laughs> Eh, ito, ito.
Mahirap din pala yung sama-sama rito, kaya doon na natin dadalhin yung pagkain sa labas, ano?
Oh. Da baba. Dalahin talaga sa baba.
So doon na sa baba yung pagkain, dadalhin na.
Ay, kuya po yung kukuhan mamaya.
Nawasak, ayan, oh.
Mawasak ang bahay.
Kaya,
Ninang, doon na na siguro, Ninang.
Oo, doon na lahat sa baba. Oo. Sa ano ito na kukuha? Sa tabang?
Tabang yan.
Ngayon lang ako nakakita.
Kung ano yan, yung tawag nila na, tawag na.
Ito yung buldat.
Sabay sabi.
Itong tahong sa ano? Sa fresh water. <laughs> Tahong buldat.
tahong sa freshwater, bondat.
<laughs> Buldat.
So boldat daw ang tawag dito, ano.
<laughs>
So dito lang yan nakita, no, dito sa mga lupa dito. Ayan, no, nakita niyo, biyak-biyak. Ang daming mga shells dito.
Hmm, sariwa pa oh.
Yun, sariwa pa nga. Pwede pang kainin yan?
Pwede pa ito. Hmm.
Sige nga, sample. Oh!
Hmm? Hmm.
Uy!
Fresh na fresh yung tubig, sir. Hmm.
Ah, fre- anong lasa?
Tubig.
Tubig? Ang sarap. Ah.
Hmm. Hmm.
Kinain pa nga. Naku po, Diyos ko.
Hmm.
Wow!
Pag masuka ito,
So, oh.
solve kamatis.
Kamatis. So,
Ang lasa niya parang ano talaga, shells.
parang
Parang tuway, kaso lang fresh, parang tubig lang.
fresh. Ah.
Hmm. Pag tinimplahan mo ng konti, depende sa lasa mo, masarap na.
So, yung mga ka-onyx, no?
Inaadobo yan siya.
Inaadobo. So, yung shell na biniyak ni Kuya kanina, no, dito lang yan nakukuha sa, ano, sa lupa.
Mm.
Ayan, no, kita nyo ba yan? Meron pa dito, ayan, no.
Tuyo na yan.
Yan, ang daming shell yan dito, no. Dito lang mismo sa, yan, no, kita nyo yan. Yan.
Ito hindi hindi ito nahibasan dati, ngayon nahibasan sa sobrang drought.
Oh. Sobrang tuyot lang talaga rito, no, mga ka-onyx. Kaya, ganyan yung lupa niya, biyak-biyak na. Pero makikita niyo yung mga shells, no, pinakitaan sa atin ni Kuya. Pinakita ni Kuya sa atin. So, pwede palang kainin siya, no, ng fresh. Anong lasa?
Ano siya sir, yung talagang parang tahong din siya, kaso lang fresh siya, yung para ano siya, yung sa tabang talaga yung lasa niya.
Parang tabang ang lasa niya.
Mm.
Yan. So tagtuyot din dito mga ka-Onyx, no.
Ito.
Tuyot din dito, wala, halos walang tubig, ang lalim ng balon doon. Kung titignan natin yung balon, so pakita namin yung balon sa inyo, doon tayo ta. Actually, ito yung farm nung isang nating uh, organic farmer na in-inspect itong area na to. Pero wala rin talagang tubig. Yan, itong buong area to hanggang doon. So ito yung farm, ano. Pero yun nga, in-inspect lang, tinignan kung makakapasa sa kanyang application for uh, certification, for organic certification. Pero walang tubig talaga, tuyot. Ayan, oh, kita nyo ba? Talagang biyak-biyak, ano. Tapos ang tubig nila, ang balon nila narito. Dito lang nanggagaling yung kanilang source of water. Ayan. Woo! Ang lalim. May tubig naman, no, pero malalim, hindi niya kayang suportahan. Hindi niya kayang suportahan lahat ng mga pananim dito. Kaya pag ganitong panahon, dry na dry siya, dry season talaga. Walang masyadong tubig. So yung mga kasama natin, umakyat na sila doon, paakyat papunta sila ron. So susunod na rin tayo, kasama natin si,
Sir Rene.
yan, si Serene.
<laughs>
Kasama natin si Serene, no? Shout out kay Serene.
Shout out.
At ganun din sa lahat ng grupo ng P O F A, Palawan Organic Farmers Associations, no, sa pangunguna ni Sir Bong, ni Pastor Bong. Shout out sa inyo sa P O F A sa Quezon, Palawan. Sana ay nag-enjoy kayo mga ka-Onyx at may natutunan sa video ito. Maraming salamat sa inyo. Yan. Whew.
Maraming organismo na buhay na sa sir, no?
Yun na.
Ito mga ka-Onyx, no, yung nawasak na side kanina, inayos kaagad ng ating mga kasama. Ayan.
Dali, ikot natin.
Sila tatay. Ayos na ulit, sabi ni nanay, ang bilis. Oh, okay na ulit.
Pukpukin mo ng ano.
So tignan natin dito sa ilalim mga ka-Onyx, no. Tignan natin. Yun.
Oh.
Ayan.
Hmm. Naka-vlog.
Yan. Si nanay pa pala nagpapako nito, ano? Ang galing naman ni nanay, oh. So, ayos na. Okay. Galing nyo na yung mag-ayos. Pwede.
Sabi niya na, katulong na mag-ayos niyan.
Hindi pa sira, di ba ba? Basta gano'n ang Pinoy, pag hindi pa sira, ayusin.
Hindi pa nag-bar down eh. Ayusin mo na.
Yan, inaayos na ni tatay, no?
Tingnan mo yung may-ari ng sakyan, nandun, mekaniko. <laughs>
Mas pinapatibay ni tatay yung, yung ano, yung sahig. Kaya dinoble niya yung pagkapako.
Okay na.
Ayos na raw.
Ayos na.
Ayos na.
Alam niyo ba mga ka-Onyx kung sino sumira nung ano na to? Nung <laughs> sahig na to? <laughs> Tay, kaway naman dyan. Kaming dalawa ni tatay. <laughs> Sobrang bigat namin. <laughs> Bumigay.
Nakakailan lang ninupak, nakasira ang bahay. <laughs> Hindi pa nga nagkape, nasira ng bahay. <laughs>